Champorado, call me. Veronie at ito ang aking wild confession. Maulan, malamig, umagang nakakatamad. Doon nagsimula ang lahat. Sabi ko sa live-in partner ko, "Mag-champorado tayo." Wala siyang tutol. Ako ang nagluto habang siya nakaupo, nakasando at boxeret, pero halatang may iba siyang niluluto sa isip. Habang nagkakainitan ang tsokolate sa kaserola, nagkakatinginan na rin kami. Ramdam ko yung tension sa pagitan naming dalawa. Tinikman ko yung niluluto ko, sabay sabing, "Parang kulang sa gatas." Kahit alam kong sapat naman. Ngumiti siya. Alam niya kung anong gatas ang gusto ko talaga. Lumapit siya sa likod ko, humawak sa bewang ko, sabay dikit ng katawan niya. Ramdam ko agad ang matigas niyang milky Spanish bread. Mainit, handang-handa, dumidikit sa backdoor ko. Pinaikot niya ako paharap, hinalikan, matagal, mabagal, punong-puno ng gigil. Hinila niya ako papunta sa lamesa. Pinaupo ako, binuksan niya ang gate ko papuntang langit, hahaha, at hinawi ang suot ko sa gilid. Sabay siya lumuhod at walang sabi-sabi sinimulan niyang kainin ang monay ko. Mainit ang de, jula, malikot at parang gutom na gutom. Kinapitan ko ang ulo niya habang dinadive ng face niya ang bawat gilid ng monay. Dinadama, nilalaro, sinisipsip. Walang patid ang hagod ng dila niya. Naghalo ang lamig ng hangin at init ng dila niya sa balat ko. Pag-angat niya, kita sa mukha niyang waterific na si Self. Ako naman ang gumante. Lumuhod din ako. Binaba ko ang boxeret niya at tumambad sa harap ko ang milky Spanish bread. Matikas, handang-handa at may tumutulong cream sa dulo. Din, laan ko muna ang gilid marahan, tapos minukbang ko ng buo, marahan at paulit-ulit hanggang maramdaman kong napapahawak siya sa ulo ko. San P S P ko ang cream na tumutulo. Pinaikot ko ang dila ko habang may gigil sa bawat galaw. Pagkatapos kong malasahan ang cream sa milky Spanish bread niya, halos di na ako makapigil. Waterific na rin ang monay, sabik, naka-open at parang humihinga ng malalim. Pinaangat niya ako, saka niya ako inupo sa edge ng table. Tumayo siya sa harap ko. Nakatutok ang milky Spanish bread sa monay. Hinawakan niya ang bewang ko, saka dahan-dahang itinutok at pinasok ang headquarters ng milky Spanish bread. Ramdam ko agad ang unang dampi na yung kaunting pilit pero tuloy-tuloy ang pagpasok. Mainit ang loob, malambot, kumakapit. Unti-unti siyang bumabaon dahan-dahan sa simula, sinisigurado niyang nasasagad. Pumikit ako. Kagat labi. Nang makagrande entrance ng buo, tumigil siya saglit. Sakto ang posisyon, nakalapat ang balakang niya sa monay ko. Saka siya gumalaw muli. Hinugot niya ng bahagya, tapos isasagad ulit while singing In or Out by Sandara Park. May tunog ng katas na sumasabay sa bawat galaw. Nagkatitigan kami. Puno ng init, walang salita.
Tinaas niya ang isa kong binti, pinatong sa balikat niya para mas lalong lumalim ang entrance exam. Bawat singing ng In or Out by Sandara Park may diin. Bawat sagad, may panginginig. Niloklaf niya ako habang singing In or Out by Sandara Park ang Spanish bread sa Monay habang sinasalubong ko rin siya ng kajoke at ungol. Ramdam kong malapit na siya. Bumibilis ang galaw niya. Tumutunog na ang lamesa. Humigpit ang hawak niya hanggang sa sagarin niya ng huli at naramdaman kong mainit ang gatas na ibinuhos niya sa loob mula sa kaniyang milky Spanish bread. Tumigil kami parehong hingal. Mainit ang katawan pero malamig ang paligid. Napatingin kami sa champorado. "Sakto na siguro to," sabi ko. Sabay tawa naming dalawa, pero tong monay punong-puno na sa gatas.